Di pa ba napunta dito si Kalbo, kuya?
Ah, ayun. Umalis na.
Saan nagpunta?
Swimming daw sila mag-anak.
Ba't di hindi tayo sinabihan?
Ba, cute. Palandya ka. Pampamilya yun.
Ganito na lang, kuya.
Oh.
Pero mo 100.
Ba, ano gagawin mo sa 100?
Ba, kuya, pamamasahe ko, susunod ako doon. Ah, ayun. Ayun. Pre! Tama-tama, naabutan pa kita.
Ano ginagawa mo dito?
Sinabi kasi ni Kuya Lito sa akin na ano, nagsiswimming daw kayo.
Na?
So ayun mga idol, napakainit ng panahon ngayon, no. Napakasarap mag-swimming ngayon. Mayaya sila Kalbo mag-swimming, sana nandito na. Ah, ayun si Kuya Lito. Nagugupit. Kuya! Ano, kaya sarap mag-swimming ngayon, no? Ang init, no?
Sinabi mo pa, talagang masarap.
Kaya nga, di pa ba napunta dito si Kalbo, kuya?
Ah, ayun. Umalis na.
Saan nagpunta?
Swimming daw sila mag-anak.
Ah, nag-swimming sila, kuya.
Oo, nag-swimming daw.
Ba't di hindi tayo sinabihan?
Ba, cute. Palandya ka. Pampamilya yun. Pampamilya yun.
Sayang pa naman, ang ganda pa naman ng panahon, napakainit, oh.
Oo nga, masarap mag-swimming. Eh kaso nga pampamilya yun. Eh siyempre, pamilya muna. Siguro may balak din para sa atin si Idol Mac. Di ba?
Eh, oo ba kuya, nakakainip. Ang tagal pa nun. Naiinip na ako, init na init na ako dito.
Wala Jack, natatagalan ka. Eh pag yun yung nagsalita, totoo.
Oo. Kaya nga.
Hayaan mo muna yung mga
Saan ba nag-swimming?
sa Green Nature.
Sa Green Nature?
Oo.
Napakalapit ng pala eh.
Oo.
Ganito na lang kuya.
Oh.
Pero mo 100.
Ba, ano gagawin mo sa 100?
Ba kuya, pamamasahe ko, susunod ako doon.
Ah. Ba, ayos ka, cute pang pamilya nga yun eh.
Basta pero mo 100, pag naandun na kasi ako kuya, hindi na makakaano yun, makakatanggi.
Ayos dito, no?
O, pero po ako 100. Ayaw mo talaga si mama?
Ba, nakita mo nagugupit ah. Gusto yung kumalat. Oh, sayang ang gupit.
Oo, sige, sige kuya, magupit ka na lang.
Oh, di ba?
Magupit ka na lang po.
Nandiyan naman ang ilog eh. Diyan na lang ako.
Opo. Oo, napakalawak ng ilog na yan eh.
Tatalon ako dyan.
<laughs>
Eh, cute ah.
Kaya, basta, babayaran ko sa ito.
Oh, wala problema.
Ano, magagayak na ako.
Oh, sige. Eh, totoo lang naman eh. Ang kapal ng mukha mo.
Ay, diyan ka na, kuya. Inano mo pa ako. <laughs> Nakapunta na sa, ano, sa Green Nature, idol!
15 minutes later.
Ang daming tao. Daming nagsiswim. Ah, kaya lang, paano ko kaya tatawagin dito si Kalbo? Nasaan kaya yun? Mapatawag na lang sa gwardiya. Para ano? Ah, ayun. Ayun. Pre!
Pre, halika! Tama-tama, naabutan pa kita.
Ano ginagawa mo dito?
Sinabi kasi ni Kuya Lito sa akin na ano, nagsiswimming daw kayo.
Na? Ah, wala. Hanip pa. Ang lakas na pangamoy mo, ha? Ayan, sino kasama mo? Magsiswimming din kaya?
Ba hindi? Init na init na ako, pre.
Hindi, mag-isa ka lang pumunta dito.
Oo, namasahe na lang ako.
Eh, bakit ka pumunta dito?
Aba, mag-swimming nga eh.
Sasama ka.
Oo.
Wala, magkano ko kasama ko, sasama ka.
Ba, okay lang yun. Init na init na ako, pare.
Ah, wala. Oh, sige, ayun, mag-entrance ka doon.
Ah, pera.
Ha?
Pera.
Hanip pa. Wala kang dalang pera.
Wala, pamasahe nga lang eh.
Eh, paano ka nakapunta dito?
Nanghiram ako kay Kuya Lito ng 100.
Ah, ang tibay mo.
<laughs> Galit na galit pa sa akin eh.
Ah, ah.
Ah.
Ulit. Ang lakas ng pang-amoy mo, no?
Buti nga sinabi sa akin ni Kuya Lito na ano eh, magsiswimming daw kayo. Eh tama-tama pero init na init na ako sa amin eh. Wala akong ano eh.
Oh.
Yeah.
Ano pa?
Saan ba ano dito?
Ay, na doon na. Magpila ka lang doon. Magbabayad ka.
Oh, sige pre, magbabayad na ako ah.
Opo. Ano pa?
Pre. Anong dala niyo pagkain doon?
Bakit?
Eh, nagugutom na ako pre.
Ito doon. Ah, sa amin ka na tumira, cute.
Oh, sige, magbabayad na ako.
Ah, dali mo na yung gamit mo, ah.
Opo, magbabayad na ako. Ito na ba mga idol? Ganun lang kasimple. Libre swimming na. <laughs>